Hindi pinagbigyan ang hiling ng mga lider ng Socorro Bayanihan Services na sa kanilang lugar na lamang sa Surigao del Norte gawin ang pagdinig ng Senado tungkol sa mga isyu ng prostitusyon at iligal na droga laban sa kanila. Para sa update, magbabalita si Mon Gualvez mula sa Socorro, Surigao del Norte. Mon, makakaluwas ba sa Maynila ang mga lider ng grupo?
Cheryl, no choice kundi gawan ng paraan. At ang sabi nga ng mga grupo at opisyal ng S B S I o ng Socorro Bayanihan Services Incorporated, eh mangungutang daw sila makapunta lamang ng Maynila para makadalo dito sa gagawing investigasyon at madepensahan naman nila ang kanilang asosasyon o ang kanilang samahan kaugnay sa mga ibinabato ngang mga aligasyon laban sa kanila. At kasama rin sa luluwas ng Maynila ay itong ilang mga biktima ng nagaling nga dito sa S B S I at ilan sa kanila ay nakausap natin. Narito ang report.
Mas malaya at maraming oportunidad. Ito raw ang pakiramdam ng dalawang batang nakausap namin matapos makatakas sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Surigao del Norte. Ang dose anyos na si Jay, hindi niya tunay na pangalan, ikinuwento ang hirap na naranasan mula sa matinding training gaya ng maghapong paghahakot ng sako-sakong buhangin sa murang edad. Madalas daw silang pinaparusahan ng pinuno ng grupo na si Jay Renz Quilario o mas kilala bilang Senor Agila kapag hindi nalilinis ang kanilang barracks.
Pamasi-masi, di pa kuan ligid-ligid. Anas mga batoy pa ligid-ligid murag kuan motong wa na ko kaangot. Ingon ko sang tatay na, tay, di na lay ko tay kay sakitan na ko tay. Isag angot laman kay kuan arang na kay kabayad ni senyor.
Dahil dito, pinilit daw talaga niyang makatakas gamit ang baruto o maliit na bangka. Nakadalawang beses din na tumakas ang trese anyos na si alias Mark dahil sa kagustuhang makapag-aral. Hanggang ngayon kasi, hindi pa siya marunong magbasa.
Kuya, may kuan dito eskwela maong takas ko. Wa, di mi makabasa. Takas ko kay lisod po didto. Di di mi kibaw mosulat.
Pero mas nagpasama sa loob ni alias Mark nang biglang ipinares ang tatay niya sa ibang babae matapos na makalabas din mula sa sitio kapihan ng nanay nito.
Di na lang kabasa ko. Unja, naminjo ko kang tatay dito. Kay gipugos ni Jerens.
Ang napang-asawa ng tatay ni alias Mark, misis naman ng dati ring miyembro ng S B S I na si Samuel, hindi niya rin tunay na pangalan. Pinilit daw niyang makalabas ng sitio kapihan dahil wala siyang pantustos sa pangangailangan ng pamilya. Bago pa maipakasal sa iba ang misis niya, hindi raw sana mamamatay ang pangatlo nilang anak kung pinayagan silang makalabas ng sitio kapihan.
Yon, sa pagpanganak na niya, Kasi yung anak ko, suhi siya na parang natagalan paglabas. Gusto ko sanang ibaba para i-admit sa ospital. Kaso wala kaming magawa kasi pinagbawalan kami.
Ito rin ang parehong reklamo ni alias Rose. Bukod daw kasi kay Senor Agila, pawang mga hindi otorisado at lisensyado ang nagpaanak sa kanya. Tatlong taon din daw na malagi si alias Rose sa loob ng Sitio Kapihan na labis niyang pinagsisisihan.
Usa na tana ko ka teacher. Unsa unsaon man na mao po lang gito giagihan. Magantos na ka na ani.
Ngayon, nakapasa na si alias Rose sa board at sinisikap na makapagsimulang muli.
Nasa anim na menor de edad at labinlimang nasa hustong gulang ang kabuang bilang ng mga naglakas loob na magsampa ng reklamo laban sa S B S I. Lahat sila may kanya-kanyang kwento ng masalimot na karanasan mula sa dating pinaniniwalaang samahan.
Pati nga raw pagtutuli at paggamot sa iba pang sakit, si Senyor Agila ang gumagawa, bagay na pinabulaanan ng S B S I.
Ayaw na paratang na hindi totoo. Kasi iniisip nila, pinapalitaw na Senyor Agila ay isang uh, resurrected Christ. Hindi yan totoo.
Tungkol naman sa alegasyong hindi nakakapag-aral ang mga bata sa Sitio Kapihan, gate ng grupo, dalawang taon daw talagang nahinto ang edukasyon sa loob dulot ng pandemya, pero meron naman daw alternative learning system dito. At sa ngayon ay inihahabol na raw ang mga naging pagkukulang. Dinipensahan din ng mga ordinaryong miyembro at residente ng Sitio Kapihan ang kanilang lider at samahan.
Mas maganda po kasi dito kasi never po kaming umiinom kahit nga po soft drinks, tapos sasabihan pong may laboratory ng shabu. Eh, papayag po kaming lahat kung ipa-drug test kasi never po kahit sigarilyo.
Idinulog na namin ang kawalan umano ng sapat na edukasyon at health malpractice sa lugar sa DepEd at D O H para maimbestigahan.
Cheryl, nakapwesto pa rin ang iba't ibang mga checkpoint dito sa strategic areas sa bayan ng Socorro para nga doon sa kalig-, uh, kumbaga seguridad na rin ng mga sibilyan dito sa poblasyon area ng naturang bayan. Although initially sinasabi naman ng mga taga-S B S I wala silang balak manggulo at ang kanilang ginawa lang daw na pagkilos nitong nakaraang weekend ay pagpapakita ng suporta at pagpapaliwanag na sila ay hindi naman daw dapat hinuhusgahan basta-basta kaugnay nga sa mga aligasyong pinupukol sa kanilang samahan. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.